Gandang hapon po. Gandang tanghali. Um, ako po si ano, si Luisito. Yung tatay, nasa ano po, nasa ospital.
Nakapa pa yung tatay mo.
Kasi Raulo yan eh. Oo, loko, kumbaga. Ah, nandito po ako para malaman nyo yung, yung bill po namin sa ospital.
Love ang puta.
five hundred thirty thousand.
Uy, laki!
Pero lahat po yun nabayaran namin.
Okay na.
Cash.
Cash, okay na.
Cash, oo, nabayaran namin lahat.
Kaya mo kayo mayayaman, mayayabang kayo. Kaya mo yung lolo mo. Porke mayaman kayo, nakapa. King ka.
Hindi, ito po yung tatay ko.
Tado. O, ba't ka naiyak?
Binilang ko siya sa sasakyan. Binilang ko.
Ambong! <laughs> Ina mo.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay. Ah, tagal mo umalis dito. Hapon na.
Gandang hapon po. Gandang tanghali. Um, ako po si ano, si Luisito. Ah, Luisito Rambi. Ah, nakatira po ako dito sa ano, sa Paliparan two. Oh, huwag po kayo mag-alala, hindi po ako masamang tao. Hindi rin po ako magnanakaw. Huwag kayo mag-alala. Um, mabait naman po akong tao. Actually po, na gusto ko lang po malaman nyo na yung tatay ko po nasa ospital.
Mandili.
Yung tatay ko po nasa ospital.
Ah, boss, boss, boss. Okay na to. Eto na, boss. Ano, bigyan na namin to.
Tulong-tulong niyo na lang, pre.
Tulong na na, pre.
Marami yan.
Sige, bumaba ka na, pre. Nag-ano kami. Ma, ano masyado.
Bahala sa biyahe.
Hindi nyo pa ako pinapatapos eh.
Oo, bahala. Hindi, ito na, ito na. Kunin mo na nga to.
Hindi, patapusin nyo muna ako.
Alam na namin yung mga ganyan. Mag-ano lang yan.
Patapusin nyo muna ako, please.
O, sige.
Gusto ko marinig, gusto nyo marinig side ko, di ba? Oh, um, magandang hapon. Yung tatay, nasa ano po, nasa ospital.
Nakapakyo pa yung tatay mo.
Kasi Raulo yan eh. Oo, loko, kumbaga.
Tangina, may sakit na ganyan pa sa mga nang gali.
Um,
Amin na yan.
may ano po, um, yung tatay ko po, love ko. Ah, nandito po ako para malaman nyo yung, yung bill po namin sa ospital.
Love ang puta.
five hundred thirty thousand.
Laki!
Pero lahat po yun nabayaran namin.
Okay na.
Cash.
Cash, okay na.
Cash, oo, nabayaran namin lahat. Actually, pagka, ano niya, pagka labas niya ng ospital, pumunta kagad kami ng Louis Vuitton, bumili kami ng bag, tapos mga cup.
Ah, may kaya kayo.
Ha?
May kaya. Balik yan to yung si may-ari.
Oh, hindi naman ako, hindi naman ako manghingi ng tulong eh.
Oh.
Sinasabi ko lang sa inyo na nabayaran namin ng cash.
Ay, ah, ba't nandito ka?
Oo. Oo. Ay, nabayaran namin cash eh.
Boss, wait lang, wait lang.
five hundred thirty thousand, oh.
Nabayaran. Oh.
Nabayaran namin. Ta ano, ah, uh, bini
Hindi nyo na kailangan sabihin yan, sir. Kung mayaman kayo, grabe naman kayo.
binilang ko pa ng motor. Oh, Binilang ko! Xbox! Ikaw may Xbox ka?
Oh, pakialamin sa tatay mo.
May Xbox ka? Utot mo!
Wala, wala.
Mayabang ang puta.
Eh, boss, ito ba yung tatay ko? Ah, ano yan, nagtatrabaho, ano yan, nagtatrabaho yan sa ano, sa eroplano, siya yung nagpapaandar nun.
Oh, wala kami pakialam.
Oo. At saka ano po, nakapagtapos ako ng pag-aaral, four years. Oo.
Boss, kadalasan naman nagaganyan, naglilimos, hindi yung nagmamayabang. Kung mayaman kayo, may kaya kayo, umalis ka na dito, di namin, di namin kailangan yung kwento mo.
Hindi, natutuwa lang kasi ako eh.
Nagyayabang-yabang ka lang. Yabang na lang. Yabang, ah, yabang lang yan.
Hindi, natutuwa kasi ako kasi may nakikita ko ng ganito, humihingi ng tulong.
Tingnan mo.
Ako ho kasi, hindi ako hihingi ng tulong, ba't mo ako binibigyan ng pera? Baka bigyan pa kita ng pera.
Ah, grabe ka naman. Tingnan mo kayo mayayaman, mayayabang kayo. Tingnan mo yung lolo mo. Porke mayaman kayo, nakapa... King ka.
Hindi, ito po yung tatay ko.
Tado. O, ba't ka naiyak?
Naiyak, naiyak, pre, naiyak. Binilang ko siya sa sasakyan. Binilang ko.
Ambong! <laughs> Ina mo.
Oo.
Ina mo na. Bo boss, babae niyo na to.
Saka, ah, sa susunod po kasi na araw, meron kaming flight pa Japan. Gala kami. Sama kami lahat, pamilya.
Ina mo, sino ba to?
Oh, ito po, ito po yung tatay ko.
Oy, nakabala ka na pasahero.
Ano?
Boss, ah. Oo, oh, kwinentuhan lang kami, boss eh.
Namin, oh.
Kwinentuhan lang kami.
Magkano ba itong bus nyo? Bilhin ko yan. Ito ba sa tatay ko?
Tangina mo.
Bayaran ko five hundred thirty thousand. Laki!
Fully paid! Ina, balis ka na!
Oh, phase one?
Tangina, mayabang hard na yun. Thank you, boss ah.